Tara, kita ka na.
Eh, tsaka po'y pogi. Eh, natin.
<laughs> Yan, sige, vlog.
Ay, pogi.
Anong pinapagawa mo dito? Anong gagawin mo dito?
Kainan!
Kainan. Oh, si Boss Darren, si Boss Darcel. Tatayo po ng kainan, ginagawa po namin ngayon. Parang kape, ano kape?
Oh.
Ayaw mo goto, ayaw. Ano goto, ayaw Oliver?
Ah, ayoko. Kilala ko yung Oliver.
Oo, oh, sabi mo sa akin. Punta kayo dito, magpansin kayo.
Ay, punta dito. Kape. Oh. Libre ako. Eh, ang mukha ko eh, ayos na. Hindi na ang mukha ko. Ah, libre na.
Libre na.
Wala ako. Sorry.
Pag wala ka, walang kain, wala.
Ay, wala.
Walang libre.
Oh.
Ayaw, kumustahin mo yung mga ano mo, mga klase mo dati.
Ay, wala na.
Patay na.
Kahit tulong na. Kasi sa school lang, wala na. Wala na. Kasama ko dati.
Kaya mo doon, kung may tao dito.
Makita?
Yan, kaya pabili mo, mura lang yan. Hindi mo Shopee, nasa 5,000 lang.
Ha, Ha?
Sa Shopee, nasa 5,000. Kaya lang, baka dumating sa iyo ay sira.
Ha?
Mahirap umorder ng Shopee niyan.
Bakit? Kung sila?
Mahal eh, 5,000, baka mamaya naman eh.
Sila?
Kaya binili ko yan sa tao.
Ah.
Mauban. Ayos ah, tagal na.
Ay, babae, 3,000.
Oo, ano?
Sabi tawad din, tawad.
Oo, tatawaran. Pag talaga bibili mo.
Tawad di 1,000, di tayo 1,000.
Ay, hindi bili sa libo yun. 2,000, pwede yun.
Dito, wala pang budget.
Magtinda ka muna hollow block. Pag naka-order sa'yo hollow block, huwag mo ibigay sa mama mo.
Ay, sabi oh.
Kaya mo, di mo yung tatak. Yun, hanapin mo yung Shopee tatak mo, makikita mo, Akaso, AK 7,000.
Ha?
Madami klase Akaso, mayroong true.
Bah, stickers ah. Stickers? Wala yung stickers na.
Papagawa pa ako. Pagawa ng pagawa, bigyan kita. Apache natin dyan pag kami nagkain dito. Pag nag-ooperate na. Meron daw dito mga taxi. Taxi, 25 kilos lang. Mura.
Pero kung pipintuhan, mas maganda.
Hindi pa alam ko yung luto eh. Mahirap na yung katahimira.
Hindi, kuha ka magluluto.
Okay, yung luluto ko, super.
Ako, bahala ko magluto nun eh.
Ako na mag-super ang luluto.
Sasabawan lang yun.
Ay, tama ko ya. Ay, super. Kuha ko luluto.
Sasabawan lang yun, lalagyan sweet eh.
Ano po?
Hindi. Oh.
Ano yan po?
Ah. Yan ba?
Pero kanin.
Ah, kain po, kain. Siyempre pananghalian po, habang kami nagtatrabaho din eh. Sa bypass road. Yeah. Ginhawa ko din eh. Oh. Pakain po na kayo busing, si Darcel.
Vlog, bumili ka niya.
Ito ba yung atin lahat?
Oo.
Oo.
Vlog mo yung iyong mga mag-ahalog
Oo. Siya nga, yung mga mag-aalog block niyan.
Pasuko utang. Utang, utang umaga.
Yan o.
Utang ba?
Kasama namin po yung pintor, si Boss Reniel. Pag ho kayo magpapagawa, puntakan nyo lang ho kami. Around sa Quezon. Sige, Kuya Darcel, oh. Doon sa block mo po para hindi ka mahirapan kumain.
Manapalak Ay, wala. Baka wala utang ha.
<laughs>
Baka utang.
Kain po kayo, kain.
Papatayin na yung tao eh, patayin.
Grabe naman ang sa ito ah. Nasa tabi kang ilog ah. Ang ina.
Oo, tayo na. Punso.
Sino ba yun?
Bata ko.
Bata mo. Kain eh. Kain po, kain!
Gusto yung mamatay. Gusto na patay.
Ano ito Tagalog? No? Wala na yung mga Tagalog mo yan, oh. Mga kabir.
Nananakaw. Ay, nakatali pa dito ah.
Kasi dati sila, uwian, Pangasinan. Kung wala pang mga ano, yung mga manok doon eh, wala. Nanakawin talaga.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away With my life fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give.
Gugutom din ako.
Sa lupa ng aking ginawang ito, ito mabait ang pamilya. Mabait po sila, mga taga Lucena, napunta na dito sa Tayabas. Lawak po na lupa nila dito.
Tama na.
Kami sa gagala ko kayo mamaya pagka tayo pakita natin. Mga taga Lucena, taga Tayabas, nakabili. Mura pa ang lupa dito noon. Ngayon, mahal na. Hindi na ako ay makakabili ng 1,000 per square meter dito sa Maypas.
Sabi ko yun.
Ngayon na dito, mga 8. Minsan ay may binibita sa Facebook, 6 eh.
Ano?
1,000 per square meter. Doon sa iba't doon.
Walang daan, wala. Walang daan.
Sa may kalsada, 6,000.
Ang pag-ano dito. Ito, mura na.
Aba, eh, 600,000, 100 square meter lang. Wallet yun. Sa pera makakabili.
Dito dati sa 96.
Magkano?
96.
96 pesos.
Oo, dati.
96 pesos per square meter.
Dati.
Mura, no?
Oo.
Wala.
Mahalaga ng pera noon.
Oo.
Dati. Wala pang dati ito.
Ay, yung 100 eh, ito lang. Eh, meron mga 100 kaya lang. Ang layo. Yung bangin-bangin. Kay pare Perto nga doon, 50 lang. Eh, puta sa may 8. Hindi sabi, 50 per square meter, kaya lang 4 hektare yata yun. Milyon din ang halaga.
Lahatan na.
Lahat ala. Kaya lang, meron daw ganun. Babawi ka lang sa mga puno.
Doon sa ating mga damo na yun.
Yeah. Paalam na sa camera.
Oo.
Sabi mo, maraming salamat.
Salamat. Ano, dito sa sabaw.
Sabi mo, ingat tayo always. And God bless.
Eh, oo.
Peace. Bye. <laughs> Yari na naman po ang ating maghapon. Hindi na po ako nagbigay ng ano sa inyo, ng tutorial. Gawa ng tayo po ano, ras ang ating ginagawa ngayon. Trabaho po, trabaho. Kaya bawal tayo magbigay ng kaunting kaalaman. Ay, hapon na po ay. Tapos nagkain pala kami kanina. Dito na po kami kumain ng tanghalian. Kasalo namin si Russell. Pong anak ng may-ari. Ito po ay gagawin po, ano, parang kapihan, mga gano'n, pagkain. Ay, ang ginawa pag may isang ganito. Tinatapos-tapos ko na lang po rin. Lagayan ko ng outlet. Kaya dalawa na ang aking kakabit. Eh, dami pala. Sabi niya na isa lang.
Dalawang inahin yun.
Oo. Oh. Ay, may mga anak na po, yung mga big.
Oo. Nabili na namin nung ano nun, 10, 5.
Oo, 6, 7.
Oh, salamat po, ma'am.
Thank you.
Ayos, yari na naman. Oh, kami muna sa camera, dali. Yeah. <laughs> Yeah, pabili ka kay mama. Ito lang, oh. Laruan. Oh, paalam na, bababay na tayo. Babay na. Yun. Yari na po. Yan, mga kabit natin ng ilaw. Oh. Submeter. Ito po ay gagawing parang kainan, ano, sir?
Oo.
Kainan. Sarap dito, mga alumi. Bypass road. Quality. Tapos pininturahan na rin, no?
Tapos ang maglalagay po nung, tayo po hindi na nagano kanina, tutorial. Kuha ng paspasan po yung ating gawa. Yan o. Gamit na po tayo ng mga switch.
Sino yung kakabit? Kailan?
Pag naglagay nung ano, kisame, magkikisame, ilalagay.
Ah.
Pero nailaw na po yan. Ayun o.
Oh.
Yun. Sige po. Let's go na. Hapon na. Ay, nandito tayo sa bahay. Ay, ginhawa. Tapos na. Tayo back to pasada na uli bukas. <laughs> Yung dalawang ano, tropa. Oops. Maraming maraming salamat. God bless. Peace. Bye.